So ayun po ano, ang turo po ng magulang ko sa akin, no, is kung wala kang magandang sasabihin sa kapwa mo, is mabuti pang huwag ka nang magsalita. Pero sabi nga nila, for every rule, there is an exemption. Ito po ang usapang hash five, no? So yun po ano, uh, kamusta po sa inyong lahat? What's up, what's up, yo yo? Huh? No? Kamusta sa inyong lahat, mga chicken feet gang dyan, no? Uh, mga two weeks ago, nag-post ako na gagawa ako ng reaction video tungkol dito sa hash five, no? And sinubukan ko pong, sinubukan ko, sinilip ko naman ho talaga, trinay kong gumawa ho ng video tungkol sa kanila, no? Pero nung sumilip na ako sa page nila, mga kaibigan, isa may hindi maipaliwanag na dahilan is na-depress po ako. Saka namaga po yung mata ko. Literal po na namaga po yung mata ko pagsilip po sa page nila. No? Hindi kayo niniwala. O ito, video.
Kung inaakala mong nakapikit ako, nakadilat po ako. <laughs> No? Oh, nakadilat ako ha. Akala mo lang nakapikit. <laughs> Tangina epekto, oh. Oh. Hindi pa nakashabu eh.
So yun po, no? Kitang-kita nyo naman, parang binugbog na unggoy. <laughs> Parang binugbog. <laughs> Parang binugbog na unggoy, no? <laughs> Parang binugbog na unggoy, no? So balik po tayo. Sa aking palagay, mga kaibigan, sa totoo lang, tingin ko magandang impluwensya sila. I-explain ko sa inyo kung bakit. Number one, na dahilan kung ba't sila magandang impluwensya. Sila yung uh, bumasag nung salitang imposible. No? Na kapag gusto mo ang isang bagay, mga kaibigan, ano, eh walang imposible. Basta meron kang ano, lakas ng loob at kapal ng pagmumukha. <laughs> Yan, totoo yun, no? Nasa kahit anong bagay na ginagawa mo, ang puhunan lang naman talaga is kailangan malakas ang loob mo at buo ang dibdib mo. No? Parang gilas, puso. Para silang naglalaro sa China. Tapos yung mga Chinese, yun yung mga netizens na mga nambabash, di ba? Tapos sila yung parang nandoon naglalaro pa rin. Tuloy-tuloy lang. Isang malaking patunay talaga to, no? Na pag may gusto kang isang bagay, regardless, no? Sa kahit ano pa ang pinagdadaanan ng pagmumukha mo, <laughs> mga kaibigan, eh walang imposible. Okay? Ang pangalawa namang dahilan kung bakit sila magandang impluwensya is sila yung magandang halimbawa ng salitang wala akong pakialam sa'yo. Okay? Or I don't give a. Kasi tinignan ko yung page nila, talagang literal, sobrang daming bashers. Pero still, no? Tuloy-tuloy pa rin sila Dun sa ginagawa nila. Ibig sabihin, wala silang pakialam. All they want and all they do and all they think is to seize the opportunity right in front of them. Putang ina English yun, Brad. Sa inyo lang ako napa-English, Hasht five. Kadalasan sa buhay, mga kaibigan, is natatakot na subukan, okay, o gawin ang mga bagay-bagay. Simply because natatakot silang mahusgahan ng tao. And clearly, the Hasht five, itong mga to, ang mga batang to, no, pinatunayan nila yung salitang wala akong paki sa inyo. Baka marami sa inyo. Kaya ah, hindi na kukuha yung mga bagay na gusto nila is simply because nag-i-stick sila dun sa mga sinasabi ng tao sa paligid nila. Na mga, ano mo na, mga sinasabi na di mo kaya yan, imposible yan, kalokohan yan, katarantaduhan yan, wag mo nang gawin, wag mo nang ituloy, pagtatawanan ka lang nila, no? Yung mga ganong klaseng salita, pinatay nila yon. Kasi ako, nakita ko puro bash na agad eh. Sa page nila, puro bash na agad. Pero si tinignan ko, tinignan ko kung ano yung attitude meron sila. Puta tol, ibang level. Baka yung iba sa inyo, hindi kaya yung kung ano yung ginagawa nila. Baka meron nga sa inyo gustong sumikat, no? Pero dahil takot kayo sa mga, alam mo na, basher sa paligid, no? Eh, hindi nagagawa. Eh, sila walang pakialam. Sumikat sila. Yun ang punto ko. At ang pinaka-importante sa lahat, no, na impluwensya nila is, mga kaibigan, sila po ang susugpo sa mga Jejemon. Okay, bakit? Bakit, mga kaibigan? Tangina, kung ikaw Jejemon, nakita mo yung mga yan, hindi ka ba magdududa sa sarili mo? <laughs> Di ba? Kasi talagang parang magdu-, pa-, puta, parang mga underground na ano, hybrid na mga Jejemon to mga to. Lalo si ano, tangina si ano, si ano yun? Si Marlon ba yun? Si Marlon? Marlo? Marlo? Puta, napakabanayad ng pagmumukha eh. <laughs> No? Pag nakita mo yung forma nila eh, may mga ano pa eh, ban- kagatla, puta ina talaga, no? <laughs> Shout out sa inyong mga hash five. Yung sino bang leader nyo dyan? Si Marlo. Kasi si Marlo yung maraming nakita ko, napansin kong memes, no? Ah, gawin nyo lang, tuloy nyo lang mga kapatid sa pananampalataya, no? Ituloy nyo lang kung ano yung ginagawa nyo. At masaya kayo dyan, no? As long as wala kayong ano, ginagaroting tao, okay lang yan. Tuloy nyo lang. And kung na-offend kayo sa akin, never mind me. Because, you know, I don't give a fuck attitude. I like it. Bye-bye. <laughs>